Wow, ang ganda. Yan na lang din talaga yung nasabi ko ng mga oras na to. Finally nga, buo na yung desisyon ko na magkakabit kami ng vinyl tiles. Pero bago nga yan, inurong muna namin tong sofa, tapos niligpit ko na nga tong carpet at nag-vacuum na nga rin ako dyan, tsaka nag-mop para maalis lahat ng alikabok. Umorder nga po pala ako nitong Stickwell na vinyl glue kahit nga meron ng pandikit itong vinyl na gagamitin namin. Para nga mas maging madikit to dito sa sahig namin dahil sayang naman yung ginastos ko dito kung matutuklap din naman kagad. Bali twenty pesos each ko nga pala nabili itong vinyl tiles na to, pero depende pa rin yung presyo niya kung ilan nga yung bibilin nyo. Nung nagsukat nga kami, ang tansya nga namin eh one hundred sixty-three pieces yung kakailanganin namin, pero napa-check out na ako ng one hundred sixty-five pieces para meron kaming ekstrang dalawa. At eto naman pong Stickwell vinyl tiles glue, eh two hundred eighty pesos po yung bili ko sa isang piraso. Unang check out ko nga, dalawa lang muna yung in-order ko, pero napansin namin na kukulangin kaya naman nag-check out pa ako ng dalawang piraso pa. Medyo malaki po kasi yung paglalagyan namin. Bukod nga dito sa may sala, eh didikitan din namin dun sa may kainan tsaka dun sa may harapan ng kwarto. Papakita ko na nga rin sa inyo yung itsura nitong sahig namin na bitak-bitak na. Eto nga pong design ng vinyl, eh ako po yung pumili niyan at floor sticker number ten nga po yan. Para nga mas madaling ihagod yung vinyl glue, eh gumamit na nga po kami dyan ng A T M card na luma na na hindi na ginagamit. Eto nga mga ganitong vinyl sticker, bagay lang to sa mga makikinis yung sahig. Kasi pagka rough yung sahig nyo, medyo mahihirapan kayo sa pagdidikit neto. Gumamit na nga ng eskwala yung asawa ko dyan para pantay nga daw at masunod nga yung pattern na sinusundan niya. Nakakatuwa nga kasi sinop na sinop niya talaga yung pagdidikit bawat isang piraso. Kinabukasan nga po pala, hindi pa kami nangangalahati sa pagdidikit dito sa may sala, eh ganyan na lang po kakonti yung natira na glue. Hindi nga po pala namin natapos to ng isang araw lang dahil nagagawa lang to ng asawa ko pagka uwi niya galing sa trabaho. Gusto niya kasi siya lang yung magsusukat at saka magdidikit dahil sayang naman daw pagka meron kaming mali na nagawa. Kasi nga sa isip namin, eh sakto lang din talaga itong na-check out ko at may pasobra nga lang na dalawang piraso. Inaabot na nga kami dito ng gabi at dahil napakainit nga kaya eto break time nga muna at nag-ice cream muna kami. Magbaon nga lang kayo ng medyo mahaba-habang pasensya at talaga naman nakakapagod yung pagdidikit nga nito. Pero alam nyo ba, hindi pa natatapos, nakikita ko na yung magiging resulta kasi kahit kalahati pa lang ng sala namin yung nadidikitan, eh ang ganda na ng resulta. Sabi ko nga sa sarili ko, bakit ngayon lang ako nagdikit nito? Sana pala dati pa lang. Dami kasi talaga nagsasabi sa akin dati na mami, dikitan mo na ng vinyl tiles yung sahig nyo. Mami, vinyl tiles na lang yung kulang. Ito po kasing sahig namin, eh naka-red cement po yan at nagpo-floor wax po ako dyan, kaya naman talagang medyo matrabaho siya pagka naglilinis ako. Kasi pag hindi po yan na ituloy-tuloy yung pagpo-floor wax, eh mamumuti po yung sahig. Kaya naman laking tulong din talaga na nakapag-vinyl tiles kami kasi eto kahit mag-mop lang ako, eh okay na. So anyways, hindi nga po pala ito isang check out lang dahil talaga namang medyo mabigat siya sa bulsa pagka isahang check out lang yung ginawa ko. Kaya naman inipon-ipon ko po talaga to pagka meron nga akong budget. Inopen ko na nga lahat ng natitira na hindi ko pa na-unboxing para nga i-check isa-isa kung meron nga ba yung damage. Pero ayun, sobrang tuwa ko nga kasi kahit isa eh wala pong sira. Nakakapag-start nga na magdikit yung asawa ko pagka alas singko na ng hapon, tapos inaabot na siya ng gabi at kita nyo naman alas siyete na mahigit.
Opo, kita nyo naman iba na nga yung short ng asawa ko dyan dahil pangatlong araw na nga ito. Maganda kung magdidikit kayo nito, meron kayong isang buong araw para matapos din kagad.
Pero
Syempre, depende pa rin yan kung gaano nga kalawak yung pagdidikitan nyo.
eleven thirty na. eleven thirty na, pero oh, tignan niyo siya, nagdidikit pa din.
Grabing sipag lang din talaga nitong asawa ko sa pagdidikit at napakatiyaga niya nga. Mag-alas dose na nga nung tumigil na siya sa pagdidikit. At eto na nga lahat yung nadikitan niya at tinuloy niya na nga ito ulit kinabukasan. Kaya kung mapapansin nyo sa mga mini vlogs ko nitong mga nakaraang araw, eh hindi po talaga ako nagvi-video dito sa may sala, pati nga dito sa may kainan, mostly dun lang sa may kusina. Kasi nga hindi pa rin kami tapos sa pagdidikit ng vinyl tiles ng mga araw na yon. Habang busy nga siya dyan sa pagdidikit, inalis ko na nga yung lamesa dun banda dahil iurong nga namin yung tukador. Finally nga kasi matatapos na siya dito sa may sala at dito na yung isusunod niya. Akala nga namin matatapos to nung araw ng Huwebes kasi nga day off niya ng araw na yan. Pero dahil lumuwas nga siya, eh hapon na siya umuwi. Alam nyo ba, medyo natagalan lang din talaga kasi siya dito sa pagsusukat kasi nga yung sahig namin eh hindi po pantay. Kaya dati alangan talaga ako magdikit ng vinyl tiles dahil hindi nga pantay yung sahig namin. Pero alam nyo ba, nung nakita ko yung resulta, napawaw na nga lang din talaga ako at napasabi na lang ako sa sarili ko, sayang dapat dati pa pala kami nagdikit nito. At para nga lumuwag-luwag dun sa may sala, binalik na rin namin tong mga nakalagay dito. Total natapos na rin naman dikitan ng asawa ko. At maya-maya nga eh kumain na nga rin kami dahil mag-alas nuwebe na rin ang mga oras na to. Kaso maya-maya pagtingin ko, tulog na pala tong asawa ko. At eto na nga pala lahat ng nadikitan niya. Kaya naman sabi ko, sayang naman kung hindi to matatapos kagad. Kaya naman ako na yung nagtuloy. Sa paglalagay nga pala namin ng vinyl glue, inuuna muna namin lagyan ng pandikit yung mga gilid-gilid para just in case may matapon tubig, at least hindi siya papasukin ng tubig o di kaya ng insekto. Kinabukasan na nga ito at ako na nga yung nagtuloy at hapon na nga ng mga oras na to. Buti na nga lang sinabi ng mister ko na ako na nga daw yung magtuloy nito. Wala na nga rin siya kasi nung tinuloy ko nung gabi, eh okay naman yung resulta. Yun nga lang, hindi ko akalain na ang sakit pala sa balakang magdikit-dikit nito. Pero go lang kasi nga gusto ko matapos na kami dito sa pagdidikit. Para at least bago umuwi yung asawa ko, eh may nasimulan na nga ako tapos ko konti na lang yung didikitan namin. At sa isip ko nga okay lang siguro ko magkamali kahit ilang piraso dahil may mga sobra pa pala. Kasi bago ako nun mag-check out ng vinyl tiles, pinasukatan ko to sa asawa ko at ako nga yung nagtansya kung ilang piraso. Pagka three and a half kasi yung magkakasya dun sa isang hilera, ginagawa ko ng four. Maya-maya nga habang nagdidikit ako dito, eh dumating na rin yung mister ko at tinanggal na nga rin namin tong pinto. Kasi po itong pinto namin eh sumasadsad na yan sa sahig, kaya naman babawasan ng konti ng asawa ko para nga hindi siya sumayad dun sa vinyl tiles at hindi magasgas-gasgas kada isasara namin yung pinto. Abot na nga ulit kami dito ng gabi at ayan, okay na okay na yung pinto at hindi na siya sumasadsad. Dalawa na nga kami ng mister ko yung nagdidikit dahil habang nagdidikit siya dun sa may pinto, eh dito naman ako. Tulungan na nga kami dito para hindi na to abutin pa ng kinabukasan. Medyo nahirapan nga lang kami sa mga gilid-gilid dahil hindi nga pantay. Kailangan rin talaga ng matinding pagsusukat Char. Sabi nga ng asawa ko, total mas mabilis daw ako maglagay ng glue, kaya ako na yung maglalagay tapos siya na yung magdidikit. Eto na rin naman yung last part na didikitan namin dito sa may tapat ng pinto ng kwarto. Mabilis na nga lang kami dito kasi siya dikit na lang ng dikit at ako naman ilagay lang ng lagay ng glue. So nga lang dito, nagkamali nga ako ng nadikitan kaya inulit-ulit namin. At maya-maya, eto, finally natapos na nga rin kami. Wow, ang ganda. Yan na lang din talaga yung nasabi ko ng mga oras na to. Mas naging modern, minimalist at saka aesthetic lalo yung loob ng bahay namin. Tapos lumiwanag pa siyang tignan. O siya, kung gusto nyo nga rin magdikit ng vinyl tiles, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!